Alam nyo ba guys, dito sa Cavite ay meron ng bagong bukas na Eco Farm Resort na kung saan ay meron sila ditong A T V Trail, Crystal Kayaking, one hundred fifty meter zip lane, at one hundred fifty meters cable jeep na one and only in Luzon. Meron din sila ditong high rope adventure at ang kauna-unahan na one hundred sixty meter zip bike lane na talaga naman susukat ng iyong katapangan. May skywalk hanging bridge na may fiberglass din sila dito at Cavite Swing. Meron din sila ditong napakalaking playground para sa inyong mga kids na siguradong mag enjoy sila sa dami ng mga pwede nilang paglaruan. Matutuwa at paniguradong malilibang din sila dito sa go-kart. At dito nyo rin makikita at may experience ang bagong bukas na one thousand six hundred square meter na swimming pool. At lahat nga ng mga very exciting activities na yan ay andito lang sa iisang lugar dito sa Cavite. At alam nyo ba guys na ang isa sa mga layunin at pangako ng Eco Farm Resort na ito na talaga naman nakakaantig ng puso ay fifty percent ng kikitain ng resort na ito ay gagamitin para makapagpatayo ng public hospital dito sa Cavite. Isang nakakamanghang layunin na talaga naman paniguradong sobrang laking tulong para sa ating mga kababayan na kapuspalad. Kaya naman kung nais nyo rin bumisita at pumasyal dito sa napakagandang resort na ito kasama ang buong pamilya, ay dito nga lang ito sa may Paraiso de Junequixote na matatagpuan naman dito mismo sa may Malainen Luma, Naic, Cavite. Nag-o-open naman sila dito simula ten A M to eight P M from Monday to Thursday at ten A M to ten P M naman tuwing Friday to Sunday. At para naman sa iba pang mga katanungan at price ng bawat activity nila dito ay maaari nyo naman bisitahin ang kanilang Facebook page. At bukod pa nga sa plano nilang pagbubukas ng public hospital dito sa Naic ng libre para sa ating mga kababayan, ay meron din silang Musmus Daycare Center sa may Parola, Manila na kung saan ay libre nilang pinag-aaral at sinusuportahan ang mga kabataan doon. Meron silang malawak at malaking parking space at yung kanilang playground naman na may iba-ibang equipment tulad ng slide, duyan, trampoline, mini zipline at marami pang iba. Sa tabi naman yan ay available yung kanilang go-kart. Meron din sila ditong high rope adventure na kung saan ay may tatlong level. Napaka-instagrammable ng mga bawat shot dito sa kanilang Cavite Swing. Panigurado mag-i-enjoy din kayo sa kanilang one and only cable jeep sa buong Luzon. Kakaiba ang dalang saya at excitement ng kanilang A T V trail dahil talagang dadaanan nyo ang mga lubak-lubak na truck. At pagkatapos naman yan sa dulo ng trail ay bubungad sa inyo ang napakagandang lake na kung saan ay maaari nyo naman ma-experience ang crystal kayaking. Pagkatapos nyan sa inyong pagbalik ay maaari nyo naman daanan ang kanilang one hundred sixty meters na skywalk hanging bridge. Maaari nyo na rin paliguan ang bagong bukas na one thousand six hundred square meter na swimming pool. At kung nagutom naman kayo sa sobrang dami ng mga activities dito ay huwag kayong mag-alala dahil malawak at malaki yung kanilang food court na kung saan ay may iba-ibang mga pagkain na pwede nyong pagpilian. Kaya naman kung nagbabalak kayo this coming weekend para mag-outing ay baka naman ito na ang sign para sa inyo.